Hello, hello mga kapatid! Nandito na naman po tayo magbigay ng reaction po dito sa Mag-agom! Diyos ko po, grabe po. Alam niyo po, sa totoo lang po mga kapatid na yung nag-blow out po si Carla na nandoon nga doon sa Rabuni. Ang akala nga noon na kay Rab na restaurant. <laughs> Na prank yata. Pero sa totoo lang po, kahit ako po naniwala na yun po ay na kinainan po ng mag-agom at kasama sila Kuya Bal. At ito nga po nakita natin kung paano talaga ka-generous si Carla na yung mga natanggap niya po nung kanyang birthday ay pinamahagi niya. At hindi naman po siya yung sasabihin natin na sinulo niya, di ba? Yung pinamigay siya, binigyan niya si Kuya Bal ng ten thousand sa landing pad. Okay yun ha. At nung araw nga ng kanyang birthday, nung makatapos, talaga nga po na binigyan niya po ng tig two thousand ang mga angel. Nakita natin yun, ibinigay niya po doon, doon sa mga natanggap niya. Ano mga kapatid? Kaya po ano po, maraming uh, humanga talaga dito sa ugali ni Carla na talaga siya yung may puso rin po talaga siyang tumulong na talaga pong siya natulungan at ngayon po ay mayroon na rin siyang kakayahan tumulong kaya po siya ay tumutulong, no? Kaya yun po yung minahal sa kanya ng mga V I P na sponsor niya. Talaga po na hindi basta po sponsor po itong mga nagtumutulong kay Carla at mga nagmamahal kay Carla at kay Jomar. At ito nga si Jomar po ay pag ano, natatawa po ako dahil iba na talaga po yung alam na ng mga ka, ng mga nagsusuporta sa kanya at nagmamahal sa kanila sa Jomcar na sila na. Alam niyo po nakakatuwa na makikita mo sila na talaga yung pagmamahal ni, ni Jomar kay Carla, makikita mo po yun sa ano, para laging kinikilig po si Jomar. <laughs> Ano, ako eh, pag nakita ko po yun, lalo na silang magkasama sa sasakyan na nakita natin na yun nga papunta sila sa restaurant na talaga naman, oh, so talagang grabe talaga itong mag-agom na ito, yung pakilig talaga nila. At ah, ang balita ko nga po ay ito nga daw po si yung mga perang natanggap ni Carla nung birthday niya ay ipapatayo na po ng bahay doon, paggagawa ng bahay doon sa kanilang lupa na binigay din po ng kanilang mga nagmamahal kay Carla, 'di ba? 'Di ba may lupa na po si Luti na na pagtatayuan ng bahay itong dalawa. Siguro po pag alam niyo po mga kapatid, nai-imagine ko itong dalawang to, no?
Na siguro po pag natapos na yung bahay nila, na pag pinatayo na nilang mag-agom, doon na po mag, magpapakasal ang ating uh, Jomcar, no? At uh, ito po ako, excited po ako dahil alam mo po, pag minahal natin ang isang tao na nakikita natin na yung bang kung saan yung mapupunta ng kanilang future na magiging uh, pamilya, magbubuo ng pamilya itong Jomcar, ay nakaka-excited po, di ba? Suportahan na lang natin. At uh, ito nga po ay nabalitaan ko po ito at uh, narinig ko po talaga ito na sa bilang isang Jomcar, sa Jomcar po may tutulungan silang iba, di ba? Kaya nakakatuwa po, nag-i-extend, pero hindi po yan yung sasabihin niya nila na community, community ng Jomcar, hindi po, dahil ayaw po nila na magkaroon ng community ang Jomcar, dahil ang community lang daw po ay isang uh, ang Kalingap. Doon lang po. Parang uh, sasabihin natin po na uh, love team o team Jomcar, di ba? Kaya napa, nakakatuwa po yung mga sponsor nila dahil ma through the Jomcar na makakatulong po sila sa iba. Ewan ko, hindi ko po alam kung sino talaga po yung talagang goal nilang tulungan at hindi ko pa po, wala pa yan ang announcement at uh, kung mawala man po at uh, hindi na nga po yung talaga magiging love team ang Jomcar dahil sila po ay tutuwa na ng love, yung love love na talaga. Mag-agom na talaga. Kaya sila po magtutulungan bilang mag-isang mag-agom, di ba? Kaya ngayon po yung pag-aaral ni Carla, tutok lang po, pero po yan ay ang pag-aaral ni Carla, sigurado na po talagang makakatapos si Carla at nandiyan na po, maka, talagang mayroon na pong uh, nangako dyan sa mga gastusin sa pag-aaral ni Carla at nandiyan po yan, sigurado na yan na um, sila na po talaga yung pangalawang magulang nito ni Jomar at ni Carla. Yan si, si Ma'am Connie Sanchez, thank you so much na pagmamahal nyo, na napakatahimik nyo lang, na nandyan po ang suporta nyo kay Ma'am Jenny at kay Sir Andy Gabral. At talaga pong proud na proud po ako na nakikita ko kayo kahit ako saan pumunta sa live ni ni Miss Yang, nandoon kayo, na nandiyan kayo nagpapalipad at yung suporta talaga ninyo nandyan. Kaya alam niyo po mga kapatid, sa isyon po ni Miss Yang, di ako po naniniwala dahil nandyan po yung mga sponsor ng Jomcar na talaga pong nagkasuporta sa kanila, di ba? Kaya doon po sa mga taong nagmamahal po, na patuloy nagmamahal po dito sa Jomcar. Thank you so much po at yung mga viewers talaga pong solid Jomcar po talaga sila. Kaya yung mga nababasa ko po sa comment nila, talagang nakakataba po ng puso na alam kong patuloy nilang mamahalin ang Jomcar at hindi sila yung magulong uh, nagsusuporta po. At uh, napaka ano nila po, tingnan nyo, napatunayan po natin yan kung wala si Miss Yang talaga po na mag-handle po talaga sa Jomcar, hindi ganun kaganda po yung birthday ni Carla. At hanggang ngayon po, episode seventy-six po, talagang napakalakas po. At uh, maraming million views po ang Jomcar, di ba? Dahil yan sa pagtulong-tulong po ng mga nagmamahal po dito sa Jomcar. Yun lang po ang tagi ko po lagi nakikita dito talaga sa mag-agom na to na talagang mahal na mahal po sila ng kanilang mga sponsor at mga viewers na talagang solid. Wala tayong maririnig na gulo. Kung mayroon man pong isyong lumilitaw dito na patuloy na talagang ginagawaan na para lang po na pabagsakin po ang Jomcar, hindi po talaga ninyo kayang gawin na mapagbagsak sila. Napakasulit po talaga ang pagtulong nila. Hindi po yun biro na mga ginagawa ni Miss Yang. At ito po na mga dito sa mga ma Jomcar eighteen page po ay sana po tigilan na natin dahil hindi nyo yung kakayanin si Miss Yang. Dahil si Miss Yang talaga ay hindi nakikinig sa inyo at hindi pumapatol sa mga isyong ibinabato nyo sa kanya. Sinasayawan lang. <laughs> Ako'y kay Miss Yang talaga tuwang-tuwa ako'y sumasayaw lang po siya na talagang yun talaga ang maganda dito kay Miss Yang na hindi siya niya talaga pinapatulan dahil alam niya po kung ano po yung ginagawa niya. At alam natin po na marami pong nagsusuporta sa kanila at lalong-lalo na po sila Ma'am Connie uh, Sanchez at Jenny at Leah. Leah ba yun? Basta mayroon pa yung iba kundi ko maano, si Andy Gabral at Jenny. Maraming salamat sa inyo talaga mga V I P sponsor ni Baby Carla at patuloy na nagsusuporta dito kay Miss Yang. Marami pong salamat at uh, hindi nyo sila in, uh, talagang hindi kayo bumibitaw, di ba? Kaya saludo tayo na tuloy-tuloy lang dahil siguro hanggang yan po na magkaroon na kayo ng apo dyan kay Baby Carla. <laughs> Ako'y kilig na kilig. Sana po talaga ay mag-propose na itong si Ano, si Papa Jum, di ba? Yung proposal naman po talaga yan dito ang inihintay natin at siguro naman po ang kasalan talaga po ay grabe. Birthday birthday pa lang po ay grabe na po yung mga ah, ano, paano pa kaya yung pagkinasal na at dito sa mga proposal na mga talaga pong kikiligin at may matitili-tili. <laughs> Ayan mga kapatid, ah, pasensya na kayo at talagang ako yung imagination ko po talaga dito sa Jomcar ay talaga pong lumilipad-lipad, 'di ba? Nakikita na natin po yung kung papaano po talaga yung mga proposal, kasalan, talaga pong grabe. Ayan, shout out po sa inyong lahat at mm, suportahan na lang natin po ang Jomcar, um, Danjoy, uh, Edsy, Ibpaw, at si Dros. At siyempre naman po, si Kalingap Rab, patuloy natin pong suportahan at suportahan po natin yung half German, si Queen, at sobra pong ganda niya. Yan, sana po ay maraming makapansin po dito kay Queen na sana po ay tulungan natin at nakakaawa po, nakakaantig po ng kalooban po itong si Queen na palipat-lipat para silang itinataboy na ano, pinalalayas. <laughs> Suportahan po natin at nakakaawa po at sana po yung tatay ni Queen at makita si Queen na talagang napakaganda ng anak mo. Ayan. Marami pong salamat mga viewers na nagmamahal kay Malou Delos Santos. Thank you so much po. Salute sa inyong lahat. We love you. God bless you. Bye-bye!